Good evening, guys. Welcome to my video. So, it's six twenty-three p m Ayan. Ah. Ah. Ano ba yan? I'm sorry. Ayan, so, um, nagpahinga ako kanina, so hindi ako nag, ano, <clears throat> so, hindi ako nagtinda kanina kasi nga, ah, masama yung, ano ko, yung pakiramdam ko. So, inuubo ako, tapos sinisipon. So, hindi pa rin nawala-wala yung ubo ko pa naman. So, matagal na. Siguro, mag-iisang linggo na. Tapos, biglang sinipon na naman ako kagabi. So, syempre ganun, pag sinisipon ka, sumasakit pa rin, sumasakit din yung ulo mo. So, hindi ako bumangon kanina. So, hindi ako nagluto, hindi ako nakapagtinda. Dahil, yun na nga. Tapos, masakit yung katawan ko mula bewang hanggang baba. Pati yung mga, ano, yung mga tuhod-tuhod ko. So, masakit siya. And, pero, hinatid ko kanina si Angelo. Nakapasok din siya sa school. Napaskol ko rin siya. Tapos ngayon, ano na ako, um, happy na ako kasi Jello sa school, nagtitino na siya. So, nagsusulat na siya. Tapos, nakikita ko yung sulat niya. So, ang ganda na ng pagkasulat niya ng mga letters, ng mga, ano dun, kung ano yung nakasulat sa blackboard nila. So, kinokopya na niya. So, happy ako dun. Kasi malapit na din yung bakasyon nila. So, dapat ano na din siya kasi sa susunod, magki-kinder two na siya. <sighs> So, ayan, hanggang ngayon, masakit yung likod ko. Tapos yung mga laman-laman sa, sa puwet, hanggang sa legs ko, yung mga laman-laman sa legs, sa tuhod. Ito yung tuhod ko talaga yung masakit. Minsan, parang nata-, natatapilok ako bigla kasi minsan sobrang sakit.
So, kaya yung kanina nagpahinga ako. Pero naglakad man, sabi ko magpapahinga ako, pero naglakad pa rin ako kanina. So, naghatid ka jello. Tapos, ngayon naman, nagluto ako. Kasi para paninda bukas. So, hindi naman yun masisira. So, kasi hindi ko kakayanin kung magluluto ako ng madaling araw. Tapos, ay titinda ko din. So, hindi ko kakayanin yun. So, kahit gigising ako ng alauna, hindi ko matatapos. So, abutin pa rin ako ng umaga. So, wala akong tulog nun. So, kaya dapat mga alauna ng hapon, alauna ng hapon, magluluto na ako. So, matatapos ako niyan minsan four na, five na, five P M na, ganun. Tapos, pag natapos ako magluto, so, papakain ako ng baboy at saka manok. So, ayun na nga. Um, may kwento. So, sa amin, uh, <clears throat> hindi ako nag-ano, hindi ako nag-open. So, parang sa amin lang talaga yun. Sa papa nila. So, ngayon, ayan. Six months na siya. So, three months na lang yung hinihintay ko. So, lalabas na siya. Pero ngayon, parang ano, parang masisira. So, kasi, alam mo yung, ano, yung lalaki na, ano na, parang mag-ano na kami, mag-split na, maghihiwalay. Kasi, puro siya, ano, puro siya bisyo. Inom, sigarilyo. Tapos, kaya nga kami umuwi dito kasi, dun sa mga ano, pag nag-aaway kami, umaabot kami sa sakita, sa sakitan. Pinapahiya niya ako sa mga kamag-anak niya na pumupunta doon, na natutulog doon sa amin. Pinapahiya niya ako doon. So, nung time na yun, Sinabihan niya ako na walang silbi. Tapos, nandun, nandun yung mga, nandun yung pinsan niya, yung ano niya, yung pamangkin niya. Hindi na ako nag-ano nun. Tapos, inisip ko na lang. Kasi nung time na yun, may pera sa, ano ko, sa bank ko. So, ginawa ko, may pera ako doon na five thousand. Bumili ako ng ticket nung April. Para mura. So, bumili ako ng dalawa. Dalawa kami ni Angelo. Inisip ko na lang na umuwi kami dito para makaiwas na ako sa ganun na sitwasyon namin. Tapos, ngayon, kasi, syempre, hindi rin naman ako maka- makalaban dun. Ano naman ang laban ko dun eh. Eh, lalaki siya. Tapos, babae lang din naman ako. So, anong i-ano ko, anong lakas ko dun ba? So, lalaki yun, yung malaking tao pa. So, nag-decide na lang ako na umuwi dito. Tapos, dito na kami magstay ni Angelo. So, inisip ko na sana, sana makaano na lang siya ng iba, no? So, sana makahanap na siya ng iba para, ano na, syempre, iba kasi sa, dito sa probinsya na mag, ano kayo, tapos maghiwalay, ganun. So, alam mo na yung mga chismis-chismis ng ganun, ganun. Tapos, syempre, ako hindi rin ako mag-ano ng mga ganun. Kasi may mga anak din kami. So, magdadalawa na. So, gusto ko, ano na lang siya, yung parang siya na yung mismo mag-ano,
Goodbye.
maghanap ng ganun iba. So, pag nakahanap na siya ng ganun, ng iba, syempre, masakit.
Goodbye.
Kasi syempre, kahit ganun yung nangyari sa amin. So, minahal ko siya. Pero, dalawa yung good new, uh, news doon. May good news and bad news. Syempre, yung ba, yung, yung ano nga doon, yung bad news nga doon is masakit. Syempre, sa akin. Pero lilipas lang yun. So, ilang siguro, ewan lang kung abutin ng taon, lilipas lang yun. And then, yung good news naman is, makawala ako sa kanya. So, yun lang.
So, sabi niya, sabi niya pa, kahit magkahiwalay daw kami, hindi din daw mag-aano yung buhay ko. Ganun, yung sabi niya. Maghihirap din daw ako. Sabi ko, dati naman kami mahirap. Mas mahirap pa nga kami dati, sabi ko. Dati, pumapasok ako ng school na walang kinain. Ngayon pa. Sabi ko, kaya ko naman mabuhay na wala siya. Kaya, ayun, so nag-decide na ako dito. So, ngayon, nung last ano, nagpadala naman siya sa amin. Kaya lang, ayun nga, parang pang-budget lang ni Angelo yung pinadala niya. So, yun lang. Kaya, okay lang sa akin. Ayun na nga, nagluluto-luto ako, tapos titinda para sa pang-araw-araw namin.